Arestado ang isang babaeng rider matapos umeksena sa gitna ng triathlon sa Davao del Sur. Sawi raw sa pag-ibig ang rider at hindi siya nagsisisi sa panggugulo. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Sa kasagsagan ng mga nagbabike sa Ironman Triathlon sa Davao del Sur noong weekend, biglang dumaan ang babaeng rider. Wala siyang helmet habang nagmamaneho. Nag-live pa sa Facebook ang rider. Tumatawa at bumabati sa mga nakasalubong sa daan.
Good morning po! Hey! <laughs> I don't know where I'm going, but I'm gonna do it!
Sinubukan siyang pigilan ng mga pulis pero tuloy-tuloy pa rin ang rider. Ilang minuto ang lumipas bago napahinto ang babae. Nadakip ang babaeng rider. Ayon sa mga otoridad, bigla na lang pumasok sa bike lane course ng triathlon ang rider.
Nilusutan niya yung mga security forces natin. The vehicles then were supposed to be uh, at the southbound side. So doon sa kabila kung saan nagbabike, doon siya pumasok at nagmotor. Yeah, nag-counterflow siya doon na sa mga nagbabike.
Ayon sa rider, pinagplanuhan niya ang pag-eksena sa triathlon.
Realize ko na meron palang international event which is the Ironman. So sabi ko, okay, I think this is it. This is, this will be the most or the craziest thing na gagawin ko sa buhay ko.
Sawi rin daw siya sa pag-ibig at nabaon sa utang.
Mentally, I am struggling sa anxiety and depression. Okay? But I am doing my best to kanang um, create change within myself. Lahat ng mga nag-abuse sa akin, especially money, are all uniform personal. Kahit sa ano ko, sa tindahan ko, I am being the voice of the voiceless.
Wala raw siyang pagsisisi sa ginawang panggugulo sa triathlon.
Totally no remorse. I am very unapologetic sa ginawa ko because none at all. None at all. Kasi if I have to do it again, I'm gonna do it again.
Sa huli, naging matagumpay naman ang triathlon sa lungsod. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang nanggulong rider na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Kinumpiska rin ang kanyang motor dahil hindi rehistrado at wala rin siyang lisensya. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.